So, pasok tayo guys dito sa uh, aking jungle. Greenhouse jungle. Ayan, meron pang mga tomato po rito. So, mamitas tayo guys ng talong. Ay, ang hirap mamitas. Ayan. So, itong uh, talong guys, eggplant. Ah, uh, patapos na to, kaso naglagay ako ng uh, fertilizer kaya naging namunga siya ulit. So kailangan din natin lagyan ng fertilizer guys para mamunga rin ulit. Ayan. So nandito yung mga bunga. Ayan oh, napakalalaki. Tapos yung aking mga kangkong din, ang dami din uh, talbos. Tapos kuha na rin tayo ng uh, ampalaya. Kuha rin ako ng ampalaya guys. Ah, ito kunin, kunin ko na to. Ito yung gagawin kong So ito guys, oh, may dalawa silang may dalawang ampalaya rito na malalaki. Ayan. Ayan, hinog na sila. So ito guys, kunin natin. Ayan, may mga bagong bunga pa. At wala akong makitang medyo malalaki na. Dito tayo sa kabila. No, wala. Wala akong makita guys. Tapos itong aking mga patola guys, oh. Ang daming bunga. Ayan, nandito tong aking mga patola. Wow, ang dami. So, ito yung mga patola ko guys, oh. Ayan, napaka napakadami pong bunga. Mm-hmm.
Tapos itong mga watermelon ko rin dito guys, oh. Ayan, nandito pa yung mga uh, tanim kong watermelon. So, ayan yung mga watermelon. Hindi ko kayang buhatin. Ipabuhat na lang natin. Ito guys, oh, napaka ah, lalaki tong aking ampalaya. So, gagawin kong binhi to guys. Wala kang mabibiling uh, buto ng ampalaya na white. Kaya ito yung gagawin kong uh, binhi. So, ayan guys, kuha tayo ng ampalaya, uh, okra. Ayan ang okra. So, nandito pa yung mga bunga guys. Oh, ang dami niyang bunga. Ayan ang bunga ng aking patola. So, ito guys, kuha na rin tayo ng mga uh, tomato. Ayan. So, patapos na tong mga tomato guys. Uh, malamig na po kasi ngayong pagka umaga, ma malamig na. Pero marami pa rin bunga tong aking uh, tomato. Ano ba yan? Ang hirap naman kunin. Ay, nahulog pa. So, ayan. Tapos dito tayo sa uh, ibang uh, variety. So, ito. Dito tayo sa Aiko. Tapos itong orange. Ay, nagkandahulog-hulog na.
Ayan. So, wala na rin akong time manguha guys ng uh, mga tanim kong kamatis. So, ito naman yung orange. Ayan. Ay, nahuhulog na. So, pagka ganitong malamig na guys, ayan, kailangan na nating uh, kuhanin tong mga uh, bunga. Ito marami pa rito eh. Katulong tayo latang kastan. Ayan. Tapos itong mga ah, doon, ang daming bunga guys, oh. Italian tomato. So ito naman yung mga Italian tomato ko. So nandun ko sa uh, loob guys, oh. Tapos ang dami pang hindi hinog. So ito, itong mga nandito kunin natin. So ayan guys. Ang sarap mamalengke sa sariling uh, tanim. Ayan. Wala, wala pa kasi akong time ma manguha guys. Kaya pakonti-konti lang yung ah, kinukuha ko po ngayon. Ah, dito marami. So ayan, may mga bagong ah, bunga na naman. So ito, tukulin tayo lang tuyin. Ay, hindi ko matukol. Ay, ano ba yan? Paano ba to? Ayan. So wala na tayong time guys. So ito lang muna yung uh, kinuha ko. Ayan.